Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay magbabahagi na naman tayo ng kaalaman kaugnay po ng batas sa pagsasagawa po ng sala. Kinakailangan po na maidikit natin ang mga parte na ito ng katawan natin sa kalagayan ng Sujood. Kasi kapag hindi natin naidikit, ay magiging invalid ang iyong sala, o kung hindi naman ma-invalid, ay kailangan mong palitan ang isang raka'a na hindi mo naidikit ang mga mababanggit natin na parte ng katawan natin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin." Inutusan ako, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na magpatirapa sa pamagitan ng pitong bahagi ng aking katawan. Una, alal jabha, sa pamagitan ng aking noo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pagkatapos ay tinuro niya din sa pamagitan ng kanyang kamay ang kanyang ilong, wa ashara biyadihi ala anfihi, kasama yung kanyang ilong, wal yadain, at ang dalawang kamay. Siyempre, yung kamay nakaturo din sa kibla ang mga dulo ng daliri. Warukbatain, at dalawang tuhod nakadikit sa lupa. Wa atraful qadamain, atrafil qadamain, at ang dulo ng mga daliri ng paa. So, kailangan nakasujud po ang mga bahagi ng katawan na ito, ang noo, ang ilong, ang kamay na nakaturo ang daliri sa kibla, ang dalawang tuhod at ang dulo ng daliri ng paa. Kailangan nakaturo sa kibla dahil kung hindi mo, may sadya na hindi mo nagawa, magiging invalid yung isang rakaat. Kung hindi mo pinalitan ay hindi tanggap ang sala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.